Atay at saka ano te? Ito na lang menudo.
Kaldereta yan.
Ay, kaldereta ba yun? Ay, kaldereta. Kaldereta pala. Ay, tayo sa kaldereta.
Ito.
Apo, ayan. Hi guys! Kagigising ko lang. <laughs> Ang bango. <laughs> Mabango na ako guys. Magpe-prepared ulit. Aray ko, trabaho na naman. Eh guys, samahan niyo ako mag... Ano-ano ba? <laughs> Samahan niyo ako magsaing. Tapos bibili ako ng ulam guys. Samahan niyo ako bumili na lang ng ulam. Lalabas tayo. Mm-hmm. Yan muna tayo. Guys, magsasaing ako. Yung kaldero. Mahiwagang kaldero. Magsasaing ako guys. Oras na pala. Mag-alas nuwebe na. So, dalawang takay lang ako guys. For today's video. O, dami-dami na yun, diba? Dalawang takal. Dami-dami na yun. Kung tutusin, isang takal nga lang ako. Di, di, di guys, kasi kasama na yung ano doon eh. Kasama na yung um, agahan tsaka tanghalian. Nakain kasi ako ng ano guys, agahan. Hugasan ko lang to. Tapos lalabas tayo guys ha. Bibili naman tayo ng ulam. Iyayabang ko sa inyo si ate. <laughs> Nagtitinda ng ulam. Maganda si ate. Maganda doon. Tsaka sa, masarap pati magluto. Sa rice cooker lang ako guys na ano. Nagsasaing. Aray ko! Nalaglag na naman! <laughs> Nalaglag na naman! Aray ko! Yan. Patong natin. Salang ko lang to guys. Salang ko lang. Ito na! Guys, bibili tayo ng ulam. Ulam ko sa agahan tsaka tanghalian. Kasi yung tanghalian ko guys alas dos pa eh. So yun. Bibili tayo sa labas. Maraming tindahan dito guys. Maraming karinderya. Dito tsaka doon. So dito tayo sa ano, sa kanan. Kanan bibili. Let's go!
Nandito na ako guys. So bibili na muna ako. Ito siya. Sa karinderya ni ate. Ano yun? Adobong atay. Menudo. Ano to? Chopsoy. Te, ano to adobo? Ano to? Adobo.
Ano nga yun?
Ligado?
Hindi, yun.
Ligado. Isda. Ligado na baboy. Tsaka isda. Tapos nilaga. Teams of Love. Ayun yung pinapatugtog dun sa karinderya ni ate. So guys, nakabili na tayo ng ano, ng julam, adobo tsaka kaldereta pala. So pauwi na tayo. Ah. Bili pala akong kape, nakalimutan ko bumili sa tindahan. So dito tayo kay Ate Pikay. Dito ako bibili guys. Te, pabili nga ako. Kape. Yung ano te. Great Taste. Ay, no, Kopiko Blanca na lang.
Isa ikaw kung ay papagtalo daw.
Hmm. Charan! Nakabili na ako ng Kopiko Blanca. Yan, pasok lang tong ano, motor. Hi guys, nandito na ako sa bahay. So tatakpan ko ulit tong motor ko. Kasi mahal na mahal ko to.